So, ayan guys, uh, papunta na kami sa sports complex. Uh, pagdating pala namin dito guys is ano, um, kumain kami ng snacks kasi pumunta pala dito yung <laughs> pumunta pala dito yung mother-in-law ko guys. Nadala siya ng ng basket tsaka may uh, basket na may ano, may mga bulaklak ba para ialay sana sa Mama Mary. Kaso akala ni Mama na four P M yung ano, <laughs> yung Flores de Mayo. Ang aga kasi ng Flores de Mayo sa Sabado. So hindi hindi rin nakaano, hindi rin nakaabot si Mama. So ano na napakaano ng ng lola nila kasi binilhan talaga sila ng basket <laughs> guys. So bukas yun na yung dadalhin nila bukas. Magbabasket na sila with flowers. Ayan, so doon lang kami pipitas ng flowers doon sa kina Mama kasi sabi ni Mama sa chat na na magkukuha lang si yung anak niya doon sa ano, yung, yung asawa ko sa sa every twelve noon ba, every day. So ayan, 'di ba napaka-support supportive ng mamala nila. So ayan guys, um aalis na kami. So ayan guys, lakad na kami. <laughs> Yung dalawa excited na sila guys. Mag ano, mag-bike tsaka mag-motor. Babe, nak, wait, mami. Ate, you wait. Hold, hold hands. Hold hands. Oh, sige natin, pag-vlog na, ina nga. I'm with my sister. Go. So, malapit na kami guys sa sports complex. Ayan, oh, excited na yung mga kids. Ito si at front seat. Ayan. Sabi niya guys, samahan daw yung papa niya sa front seat. So, ayan yung mga, ano, yung mga rides nila. Rides. <laughs> Yung mga motor at saka, ay motor at saka bike. Ayan. Dali, Zee!
Mommy, I can go down.
Oh, go, go doon. Ops! Grabe. So, ayan guys. Ito na kami guys. Ayan. So, ang dun sa, dun sana kami sa, yung sa, ano, tawag nila?
Oval.
Sa oval sana kami kaso mainit pa. So, mamaya na lang guys pag ano, pag wala nang init dyan.
Uy, kung ano diya sa oval allowed. Jogging lang pwede.
O, dili pwede mag-ano din ha?
Pwede mag-bike diya.
O, dili, ay. Ay, ay, hindi pala guys, bawal pala doon yung mga ano, yung mga bike-bike, yung mga ganyan. So, dito na lang kami sa, dito na lang kami guys, banda guys. Yan, dyan na lang kami. <laughs> Dito na lang kami. Wala nang ibang ano, kasi mainit na sa ibang part ng sports complex. So, ayan. Excited ng mga kids. Si Daddy nagpe-prepare na siya. Wow! Wow!
Ate, ibot. Ah, sus, andam gina tubig. Oy. Ah, gagara ah. Ah, gi-off na. Hala! <laughs> Bangga. Okay, go. Wow. Wow. <laughs> Okay, go. Go. <laughs> Si ate. Wow. Ay, liko na. Kaya na. Nak. Hoy, asa ka oy? Nawa na, bangga na. Biyan na. <laughs> Backward, backward. Backward. Problema yung bike ni <laughs> Paige, guys, kasi si Daddy, di niya tiningnan, hindi level yung ano, hindi na level yung, <laughs> hindi na level yung, tawag nito yung ligid guys ba, sa tawag ano eh. Yung ligid sa <laughs> Bisaya. Hindi, hindi siya, tatawa na lang ako guys. Ah, tingnan niyo guys. Oh. Marun. Yari, basta nga oy. Wow. Anong gibaliktad man na nimo dong? Baliktad lagi yung drive.
Wala, dito mo dapat ang lagi.
Nayab.
Ate, you turn the wheel.
Turn the wheel to mommy. Po, dili, nak, dili. Forward, nak, backward, nak, backward. Backward ba, backward? Di backward. No, you push the...
You push down.
No, like this ba? So, ayan guys, na-stress ako ng slide. <laughs> Ako mo. Na ano ko guys, na napagod ako sa kanila guys, my God. <laughs> Okay, go ate. Okay. <laughs> So guys, tuturuan ko si Paige paano magbike. Tinuruan ko na siya actually, <laughs> hindi na on yung video. So papa na lang niya magturo yan. Z! Sige na, nak.
At then, ito ka.
Diri ka, diri ka. Diri ka, together ka. Ay, hatag ko ni ni Kasin eh. Go. Forward. Ate, forward, forward. Push, push the push, push, push. Push, dali, push. Gi, another one, push. Ana, very good. Push, gi, come on. Ana, dili kay forward, uh, backward. Kana, very good, very good. Okay. Sige na, palikuha siya dong. Go. Dili lagi backward. Forward, dali. Again, again. No, no, not forward, nak. Gi, go. Push, push, push. Push. Ana, very good. Ana ba? Dili kay bali. Very good. Ikaw. Gi, go. Go, go, go. Go na, namunit na gugtag kanang ko ng isa ay. Ah! Ayaw lagi i-forward. Gi, go. Yan. Dili to. So, ayan guys, marunong na siya guys.
Wala, si Zane niya, oh. Oh, na siyang tao nagsagbot niya.
So, yung isang bata nandun, ayaw na niyang maglaro sa motor niya. So, ayun na. Anong ginagawa mo dyan? Tay ka diha. Uga kayo kamot na. You go na there, go na there. Go na there. Go sa mong motor ka. Sakay-sakay na sa mong motor ka. Sige na. Now, we'll go home na lang. Si picture nak nak.
Nakakapagod din magturo dito guys sa mga kids. Nako. That's it. That's it ice cream. You like?
Ice cream? Yeah.
Yes. That's it ice cream.
Yeah.
May ano dun guys, may may restaurant doon sa gilid sa oh, may restaurant doon sa ano guys, doon sa may Pure Gold ba yung yung gilid niya.
Hubo ah. Mommy.
So kakain kami doon guys. May ice, ice cream ata yung ano nila doon, yung food nila doon, tsaka ibang ano ba. I mean ice cream yung main ano nila. Sa tingin ko lang <laughs> kasi yun kasi yung naka-display doon. Gutom ako guys.
Too big, man.
Nagutom ako sa sa pag ano pagtuturo ba. Ayan, so nag-ano pa rin ang mga kids. Walang tulog to guys. Dito bagsak to guys mamaya. Gion, go to daddy. On, go to daddy. <laughs> Sige na. Go to daddy na. Oo. <laughs> Naklik ko sad nak. Oh. Gi daddy dito dito. I-turn the wheel siya. Kung asa ang sen asa ang ano, i-turn the wheel nimo. Awa si Zizi o nagkunkuan man. <laughs> So si Zayna yung nakasakay sa bike guys. At gusto naman ni Zayna sakay-sakay siya dun sa bike. Kasi ang dali niyang maano yan sa motor. Ayaw na niya. <laughs> Alam niyo ng mga bata.
Tapos, lubat na rin yung motor ni Zayne. Hindi kasi siya full bat. So, susunod na lang. Oh, ang galing ni ate ah. <laughs> Ikapoy nas daddy. <laughs> Tama nga, ang tabi, gutom. Zizi. Mm. Kami guys sa Halika Restaurant. Kibali, yun pala guys. Ito pala yung isa sa mga, um, sa tawag na niya, isa sa mga food catering sa kasal ni Angelica
No, no,
You want to go home, ate?
Panganiban dito sa Siargao, di ba? Sikat na sikat.
Uh, let's go to Puregold Mura,
Kasi dito sila nagpakasal sa kanilang um, pakasal dito sa Pilipinas. So, dito yung napili nila sa Siargao. So, ang daming artista nun guys. Sayang lang, hindi kami naka ano, hindi kami naka nakagala doon sa G L.
Halika, Artisan, Gelato.
Ah, maganda siya. Go. Let's go guys! So, pagkatapos namin kumain, punta kami doon sa Puregold. May titingnan kami na sabon, sabon ko kasi naubusan ako guys. Wala kasing stock nung ano kami, nag-grocery kami dito. So, dito kami punta guys. Ayan, Halika Artisan Gelato. Eh. Yes. Ang init. Ang init guys, grabe. Magpa, magpaano, mapa-aircon muna kami kasi ang init. Sulit eh. Uy, sod, sod, bisin. Ah, so ice cream talaga yung ano nila guys. Wow, kalamiya. Uy. Ayun na lang. Thank you. <laughs> Kadiyot. Order na ako guys. Um, pili mo na ako. Pili mo na ako ng flavor. Thank you, sir. Ayan. Stand up, please. Ah, oo. Taga, butangin saya. Butangin saya. Yan. Thank you. Thank you. Sige na, go na. Ito yung sa akin, guys. Diba? Ang sarap. Go, kids! Guys, ang sarap, guys. Promise. Ang ipatid. Guys, ang sarap, promise. Worth it yung ano, yung one fifty, yung two hundred pala to, guys. Kasi two cones kasi siya. Out of flavors.
So, so yung mga kids is one fifty. Dali ka, mahilis. Dali ka, mahilis. Go, ate! <laughs> Yummy! Dito na kami ngayon guys sa Puregold. Tapos na kami kumain dun sa dun sa may ice, ice cream ice cream restaurant. <laughs> So mag-grocery lang kami ng konti dito sa Puregold. Ayan. So hanap tayo ng sabon. Hmm. Sabon. Wala talagang sabon guys. Sabon. Bakit walang sabon? Walang sabon pa rin guys sa aking YouTube. Kasi stocks. Ay, kasi stocks.
Sir, wala po may stock sa katong fruit tail?
Okay.
Katong sabon nga kuan, katong pink na pink na green nga color.
Ay, kuan, kadiwa siya ma'am.
Ha, o body wash?
Ah, wala pa ma'am.
Wala pa. Ano sa matos?
Wala ko kabalo ma'am.
<laughs> Ugaw yung stock ka to eh. Mahal ko sa online, sir.
Uy, mabuto
Diri kay ba one hundred kapin na diri, di ba? Oo, mahal kayo. Mahal ko sa online tag three hundred.
Mabuto lang ini.
Mahal.
Apil lang ang shipping siguro.
Dili, wa jud.
Mahal gid siya.
Mahal jud siya. Isa ni bungkay kung anong mahal sa Shopee. Sa, sa Lazada mahal. Ang diri na one hundred kapin ra. <laughs> Sige, salamat. So hanap na lang tayo guys ng ibang body wash. Habang wala pa yun.
Grocery kami. Game.
Kuya, asa man yung lain nga body wash diri, kuya?
Tikas man mga dam.
Asa man nga daw?
Wala pa to.
Ay, excuse me. Sorry. So, ayun na nga guys. Wala na talaga yung ano guys. Wala pa silang stocks.
Ayun niya, yata yung extra na toothpaste.
Ano siya ipat ni mo dong? Wow, pilos. Yo, wala jud yo.
Okay na.
Ano sabon.
Okay.
Ano, ano, pagtutuyo eh, ma maano ta, matintal ta sa ibang pagkaon. No gani, tara na. So, ayun guys, andito na kami, mag- magbabayad na kami sa aming binili. That's a Magic Sarap. Yes. Wow. One for you and one for Zayne. Yan. <laughs> No, later. Daddy will pay pa. Daddy will, Daddy will pay pa. Daddy will pay pa. Later. Later. So, ito lang yung pinamili namin, guys. Yan, guys. That's Magic Sarap. What's that? Magic Sarap. <laughs> Ate. Wow. So yummy. Open that in the car, ha? Oh, yan, guys. So, hang, daming pila, guys. Ang haba ng pila. Taga, ano, cashier. Ang daming bumili ngayon. Kasi.
So, ayun guys, pa pauwi na kami guys. Kasi sure kami na <laughs> hagba na itong mga kids. So, pinapakain na namin yung kids guys ng binili namin na bread. Kasi sure kami na matutulog na sila pagdating. <laughs> So, ayan, um, liguan na lang sila tapos tapos kakain kami after silang matulog doon sa kwarto na. So, yun lang. Ay, nakakapagod yung araw na to eh. Naglaba. So, may kwento pala ako sa inyo guys. By the way, nandito na, nandito na pala kami sa bahay <laughs> ngayon. Naka-freshen up na kami lahat. Tsaka si Paige, ayan, tulog na siya. Yung isa, nawala yung antok niya. Actually, kanina guys, ano, um, nakatulog si Zayne. <laughs> Papauwi namin. Pero, pag ano, no, nung niliguan na, niliguan na siya, nawala na yung antok niya. Tapos guys, ang kwento ko pala sa inyo, habang nagvo-vlog ako kanina, nalobat yung isang <laughs> mic ko. So, hindi ko namalayan na na-off na pala yun. Tapos, ang dami-dami kong kinikwento, ang dami-dami kong sinasabi. Wala ring kwenta kasi nalobat yung mic. Ayan. <laughs> So, yan lang guys. So, kakain pa kami ni Habi pagkatapos kong patulogin itong batang to.
Hi.
Hi! <laughs> Mm. So, hey everybody!
Hi, buddy.
Uh, good night everyone! Eh, na, no, no. Good, na, good night everyone.
Hi.
You say good night everyone. Good night. Say good night everyone.
Nice.
Everyone.
I'm one.
<laughs> Oh my God, no, no, no. No playing, anak. So we're going to sleep na, no? Uy, we're going to sleep na? We're going to sleep na? Ah. Sige, you sing, you sing.
Baby shark.
Oh, sige.
Baby, no, baby, baby shark, baby, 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 shark, mommy, shark, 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 shark,
<laughs> Humihirit na talaga siya, guys. Hmm. Go. Hmm. Ayaw na tumigil eh. Do. <laughs> Hey! <laughs> Humihirit, humihirit yung anak ko. Ay. Okay, you count one to ten. You count one to ten. Sige na. Finish na ka, finish na ka nag-sing? Ay, nag-sing pa di ay? Ah, sige, you, you, you count one to ten. Ay, na-shy na siya. <laughs> Alam niya guys, mag one to ten tsaka eleven to twenty. Pero hindi pa siya masyadong, um, yung salita niya talaga ba, hindi talaga siya maano pa talaga, malinaw. So, ayan. So, thank you so much for watching, guys. Please click like and subscribe and hit the notification bell for new videos. So, salamat pala sa bago kong mga subscribers, sa aking new subscribers. At thank you din na umabot na tayo ng one hundred subscribers. <laughs> Thank you so much, guys. Um, ano, nakatulong talaga yung ano ko, guys, yung <laughs> pag-upload ko ng mga shorts, guys. So, thank you, thank you so much po sa lahat ng nag-subscribe sa akin. So, so yun lang. Happy lang ako kahit one hundred. Okay na, okay na sa akin <laughs> yun. So, ayan guys. Good night, everyone. Bye. See you in my next vlog. Bye-bye.